Panginoon, sobrang galak ng hari dahil binigyan niyo siya ng kalakasan. Siya'y tuwang-tuwa dahil binigyan niyo siya ng tagumpay. Ibinigay niyo sa kanya ang kanyang hinahangad, hindi niyo ipinagkait ang kanyang kahilingan. Tinanggap niyo siya at pinagkalooban ng masaganang pagpapala. Pinutungan niyo ang ulo niya ng koronang yari sa purong ginto. Hiniling niya sa inyo na dagdagan ang buhay niya, at binigyan niyo siya ng mahabang buhay. Dahil sa pagbibigay niyo ng tagumpay sa kanya, naging tanyag siya at makapangyarihan. Dahil nagtitiwala siya sa inyo, Panginoon, pinagpala niyo siya ng mga pagpapalang walang katapusan, at pinasaya niyo siya sa inyong piling. At dahil minamahal niyo siya ng tapat kataas-taasang Diyos, hindi siya mabubuwal. Sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan, matatalo niyo ang lahat niyong mga kaaway. At kapag kayo ay dumating, Panginoon, lilipulin niyo sila. Dahil sa galit niyo, tutupukin sila na parang dayami sa naglalagablab na apoy. Uubusin niyo ang lahat ng mga anak nila sa buong kalupaan, upang wala nang magpatuloy ng kanilang lahing masama. Nagbabalak sila ng masama laban sa inyo, ngunit hindi sila magtatagumpay. Tatakas sila kapag nakita nilang nakatutok na sa kanila ang inyong pana. Panginoon, pinupuri namin kayo dahil sa inyong kalakasan. Aawit kami ng mga papuri dahil sa inyong kapangyarihan.